Good morning, good morning mga guys. Tapon tayo ng basura guys. Sakay tayo elevator. Yan. Yan guys. Oh, tahimik dito guys, di ba? thirty floor. Ayun, thirty floor. thirty floor kami guys. Kita niyo yan? Ang taas. Ayan. Pero yung kwarto namin guys, ayan lang oh. Kita niyo yan, yan. Malapit lang kami sa elevator guys. Ayan lang. Ayan. Mag-aabang si Inday ng elevator ang magtatapon ng basura. Ayan na, bumukas na. Pindot natin ang ground floor. Guys, oh, may salamin. <laughs> Tatapon si Inday ng basura. O, diba? Kunti lang ang basura ko. Ayan. Ayan guys, ang um, ito yung lobby. Ayan. Ayan guys, ganda no. Ayan ang lobby guys. Ayan. May palaruan din ng mga bata guys. Ayan. Ganda ng mga upuan guys. O pwede kang magtambay-tambay. Pag gusto mo magbaba guys, dito ka uupo. Ayan, maganda yung mga upuan. Ayan. Diba? Ayan, may nag-ano. Ayan. Ba, ang ganda ng view. Ito yung pinagtrabahuan ko guys na condo sa BrioTower. Ayan. Ba, ang dami-daming upuan guys. Tapos dito naman may swimming pool. Ay, ang i-, ang ginaw-ginaw guys maligo. Kaya walang naligo kasi maulan, mahangin. Ayan. May tapunan doon basura sa baba, pero pag konti lang kasi dito ko na tinatapon. Pero pag marami doon sa basement, doon sa ilalim, doon sa babang baba. Dito ground floor lang dito yan. Eh kaunti na yung basura ko oh. Kaya dito ko na lang itatapon. Ay, ang ganda ng klatsutsi oh. Perlicial kami dati yung klatsutsi. Yan.
Yan, may mga kalatsutsi guys. Nakita nyo yan, oh. Sobrang taas na. forty-five yata yan ka floor. forty-five floor. Kami thirty floor. Yan. Sobrang mahangin. Ang sarap-sarap man hangin. Kaya mamaya na ako uwi guys. Paunay-unay muna ako dito. Ay, mag-relax-relax ako dito kasi tapos na ako ganitong oras ng trabaho ko guys. Kaya eh, nandyan yung boss ko. Kaya yan. Yan, oh, ganda oh. Yan. Yan. Diba maganda ang view. Ito yung pinagtrabahoan ko, BrioTower, Makati. Malapit kami sa Guadalupe. Ayan. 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 Pag may time kami, yan, liligo kami dyan. Ayan. Dito kami, nagpa, dito ako nagpapaikot ng aso, guys. Yan, dito ako nagpapaikot ng aso. Kaya pag four o'clock, nagwawala na yung mga aso kasi alam nila ang oras, alas kwatro nga, mag-ano, bababa na dito. Kasi magtakbo-takbo man yan sila dito. Yan. <coughs> Ayan. Dito naman, smoking area. Sis Dinya, oh. Dito mag-smoking area, Sis Dinya. Yan. Smoking area yan dito, Sis Dinya, oh. Yan, dyan na upo. Yan. Smoking area. Ayan, kita nyo. Dito ako tatapon basura. Yan, diyan ko itatapon kasi ko. Doon naman C R. Ayan, C R yan. Ayan. Sarap ng hangin dito, guys. Ayan, diba? <coughs> Ayan, oh, may nagpapaikot na aso. Ayan. Ayan, may nagpapaikot na aso. Ayan. Oh. Ganda dito, guys. Dito kami nagbaba. Magba, dito, dito kami nagpapaikot ng aso ng umaga at saka hapon. Kaya four o'clock, dito na ako. Nagpapaikot na ako ng aso pag four o'clock. Kaya pag may L S, wala. Talagang tambay na lang ako pag may L S. Kasi ang mga aso, ang mga alaga ko nagwawala na pag alas kwatro ng hapon na, guys. Kailangan na nilang bumaba. Ayan. Ayan, oh. Diba? Ang ganda dito, guys.
Ayun, oh. Hmm. Tapos may upuan na naman dito. Pwede ka rin magtambay dito guys. Yan. Pwede ka magtambay. Nandoon yung gate namin guys, oh. Yan. EDSA yan dyan guys. Doon sa unahan, konti. Guadalupe yan. Tulay ng Guadalupe. Yan. Ito, paliguan ng bata. Ayan, paliguan ng bata yan, mga kids. Paliguan ng bata. <coughs> Ayun naman, paliguan ng mga malalaki. Yan, paliguan ng mga lalaki yan. Sarap yan maligo guys pag tag-init. Yan. Diba? Yan. Ayan, oh, may nagpapaikot na aso. Ayan, dyan na. Eh, tapos ko na na ano. Tapos ko na napaikot yung mga alaga ko. Mamaya naman hapon, alas kwatro. Alam nyo to guys, yung ano, yung halaman na to. Pag bagong panganak, yan nililigo ng mama ko dati. Pag bagong panganak ka. Yan. Ang tawag sa amin yan ay Baston Josep. Baston ni Josep yan. Yan, yung tawag sa amin yung halaman na yan. Baston ni Josep. Ano yan? Pwede yan sa pang, yung bagong panganak, yung maligo na. Yan yung nilalaga, nililigo. Yan yung nililigo ng mama ko dati. Pag bagong panganak. Kasi ang mama ko guys, manghihilot, kaya nakikita ko siya. Pag mayroong ano, pag mayroong nanganak, yan yung pinapaligo niya sa mga bagong panganak. Hmm. Hmm. Taas guys, no? Ang taas. Hmm. Yan. Alam mo tong hala, ano na to? Dati nung, nung bata pa ako, akala ko mani yan. Hmm, akala ko talaga mani yan. Yung pala, hindi. Yan. Lupang hinirang.
Ang dami puno guys. Oh. Ang sarap dito maglakad-lakad guys. Mahangin. Hmm. Mahangin siya dito. Ayan, oh. Smoking area. Mayroon din ihawan dito guys kung gusto mo nyo mag-ihaw. Ayan. Pag may, pag mayroong mag-outing dyan sa swimming pool, diyan sila ihaw-ihaw sila guys. Ayan oh. Oh, may gripo din. Ayan. Diba? Sarap dito. Pwede ka mag-ihaw-ihaw. So guys, hanggang dito na lang ang aking vlog. Salamat, salamat sa inyong lahat. Thank you very much. Salamat. God bless us all. Bye-bye.